Hi guys, kumusta po? Ako po si Weng, no? At ito na naman po si tatay at ating nakita, natsimpuhan natin niya, na nakita natin kasi siya ay nagawi sa Davao, no? Kasi festival kasi sa Davao, so ay nagkataon naman na nakita ko din siya, no? At nakita rin niya ako, yun. So, uh, sa mga mahilig lang, no? Sa mga ganitong bertot at nagtatanong kay tatay kung saan pa siya, saan yung lugar niya. So, si tatay kasi walang permanenteng lugar, no? Kahit saan siya ba, lalo-lalo na may mga festival, yun. Ito po ay may umos stone siya, no? Ayan. So, iba't ibang mga paninda niya, guys. Ito may ano siya, meteor. Ayan. Or meteor store or mga bulalakaw, parang ganun ba yun? Meteor po yan. Hindi ko mag, hindi ko alam kung magkano isa. Basta binibenta din niya ng mga ano, one hundred fifty or depende sa laki kasi guys, no? Guys, ito po sa depende lang din sa mga tao na naniniwala ito at naghahanap nito guys, lalo-lalo sa uh, kay tatay. So ito naman, mai-share ko lang, ito ay mga mutya ng tubig. Yan po ay yan po ay parang mutya daw ng ano yan, parang sa ano, tamilok daw yan, ganun, na naging bato. Ayan. Ito naman guys, napakarami mutya ng tubig. Iba't iba guys, halo na dyan yung mutya ng apoy, mutya ng lupa, saka mutya ng tubig. Nagkahalo yan guys, no? Iba-ibang hitsura ng mutya guys, may mga malalaki, maliliit. Ito guys, mga maliliit po siya. Yung mga mutya na yan, no? Ayan, mutya ng ano yan, ah, uh, apoy, meron din lupa. Ayan, halo-halo na siya dyan, dyan, dyan guys. Ayan, so yan po guys, saan ba galing mga mutya? Bakit tinatawag yung mutya? Dyan po sa mismong bato na yan, sabi ni tatay. So yan po, yung bato na yan, titibagin at yung mga nasa ibabaw, yun ang tinatawag na mutya. Yun, kaya ganun po yung hitsura, medyo maliliit yung mutya. Minsan may mga laki din na mutya ng tubig. Ito ngayon guys, maliliit lang po yung mga mutya ni tatay na tubig. So ito may mga bracelet-bracelet din siya, no? Ito ay ten element, ten element na bracelet. Ayan. At saka ano pang mga binebenta nito ni tatay. Ayan, Omo Stone. Alam naman ninyo ang ating Omo Stone. Ah, paano yan? Pananggalang, no? Pampaswerte. Ito ay almost din, almost stone din, pero malaki-laki konti. Ayan. Uh, ginagamit din yan sa mga naggugus hunting bilang mutya. Ito guys, may mga panghaplas din siya guys. Ayan. At sa mga may mga pangontra din siya, anong haplas na yan. Sa mga lason, yun, barang, aswang, ganun, no? May nakapaloob dyan na salita guys, na hindi ko maintindihan, hindi ko mawarin kung anong salita dyan guys. Si tatay lang nakakaalam niyan. Okay, so guys, may number po si tatay sa mga nais pong um, tumawag sa kanya, bum- bumili ng mga ganito sa kanya, may number siya, no? Ilalagay ko dyan sa screen. Tatawagan nyo lang siya guys, okay? Kasi yung nakaraang number kasi, nawala kasi yung cellphone niya. So yun, hindi na siya makontak. So tawagan nyo lang siya kung mayroon, kung mayroon kayong sadya na uh, ipapagamot or maghahanap pa kayo ng ano, si tatay pwede din makatulong sa inyo, no? Ayan. Itawag nyo lang, tawagan nyo lang siya. Para kung sakaling may problema kayo sa mga kanyang mga masakit na hindi maipaliwanag. So pwede siyang kontakin. Para kahit na malayo kayo, pwede naman sigurong uh, gamutin ni tatay. Kasi si tatay kasi yung pinaka-master namin, ano. So ito, ito guys, iba, no? So ito mga iba't ibang mga paninda ni tatay, may mga omostone, mga bato na parang itlog, hindi ko alam kung para saan yun. So sa naghahanap po ng perlas na krus, wala pong available si tatay ngayon dahil naubos na po. So babalik si tatay sa Davao is October pa. So bali October na din kami magkikita ulit. Kasi si tatay kasi wala na siya ngayon sa Davao. Umalis na po siya. Ito po ay mga bao. Ayan po mga medalyon-medalyon na, na bao. Ayan, may mga ano din siya, mga medalyon-medalyon, kakaibang, iba't ibang medalyon, ganun. Depende lang po guys sa mga naniniwala. Ito naman ay buto ng ahas. Ayan, no, sinasangkap yun sa pag, ano, sa mga lalo na sa albularyo, ganun. No, uh, sinasangkap nila sa panmananambal sa langis para sa panggagamot, ganun. Itong mga ano na to, pang massage daw ito guys, sabi ni tata, itong bato na ito. O parang itlog, ganun. So tumawag na lang kayo guys. Salamat sa panonood. May number naman ako nakalagay dyan. Okay, bye.